Ngayong taon, puntirya ng mga para-swimmers na sina Angel Otom at Ariel Alegarbes na mas mapabilis ang kanilang oras para magkaroon ng pagkakataong makalahok sa twenty twenty-four Paralympics sa Paris, France. May report si Daryl Oclares ng P T V Sports. Rise and shine, Daryl.
Naging abala ang twenty twenty-three para sa mga para-swimmers na sina Angel Otom at Ariel Alegarbes. Matatandaan na nitong nakaraang twelfth ASEAN Para Games sa Cambodia, apat na ginto ang nasungkit ni Otom, samantalang dalawang ginto at isang pilak naman ang kay Alegarbes. Ayon sa dalawang para-tankers, naging matagumpay ang nakaraang taon para sa kanila dahil bukod sa medalya, mas napabilis din ang kanilang oras.
Round of applause.
Masasabi ko pa din success yung naging competitions ko this year kasi sa dinami-dami ng competition na yon ay na-survive namin lahat.
Andito po si Mitchell. We call her Chuchay.
And masasabi kong mas nag-improve din po yung um, performance ko, lalo na sa mga time and sa mga competition na madami din po akong nilaban ng first time ko, like yung sa Asian Games, yun po.
So approach her and ask for her name. So sinabi niya, and she was studying in Rizal, high school student, excelling high school student. So I we offered her.
Ibinahagi rin nina Otom at Alegarbes na layon pa nilang paikliin ang kanilang oras para magkwalipika sa twenty twenty-four Summer Paralympics sa Paris, France.
For me, pinaka-target ko po talaga is yung Paralympics na sa France, Paris.
We'll be having the Winter Youth Olympic Games in Gangwon, Korea. And I just saw one of our qualified athletes will be competing this January, Mister Peter Joseph Groseclose of ski skating.
And um, pinag-training na po talaga namin yan and madami na din po kaming inattendan ng mga competition for qualifications para makasali po kami doon.
Nakita ko po siya kanina. So, bigyan natin siya ng boost ng kanyang morale.
And by next year, meron, may mga qualifying pa po na a-attendan.
Is he still here?
So, ayun, sana mas gumanda pa yung performance.
No? Andun siya kanina, tumayo. This guy is swerte yung mga magulang nito, mga batang to.
I want to go to Paralympics, but it's very hard to go there.
Puro kababaihan po yung nagcha-champion.
But you need to improve there to go there, push.
Puro combat.
Daryl Oclares, Rise and Shine, Pilipinas.